Hello guys. So ako alay gitudlo patudloan ang ako ang baby sa ako ang sister kay dili gyud na siya maminaw kung ako ang magtudlo. Sa ambot guys, dili gyud siya maminaw basta ako ang magtudlo. Tapos kung ako ang sister ang magtudlo. O, diba? Formal kay siya. Dili kay siya maglangas. Tapos maminaw siya. Iyang kamot ituon gyud niya sa pagsulat. Mga guide siya sa akong sister. Pero kung ako ang iyana guys, mas magtuon sa iya pagsulat. Sus, kuris-kurisan na gyud na niya guys. Magdi man tayo motuo sa mama. So, I decided, char. So, gusto na ako nga patun-an siya kay para makabalo siya sulat. So, sa pagbasa, murag medyo hawd-hawd na siya gamay sa pagbasa sa kanang mga ABCD, para ng mga lettering, mga letters pala. Letters, numbers, mga colors. Thank you.